Anong ginalaw? Ha? Ah, pinihit-pihit.
Kaya na diretso lang. Ang una, ang una pag ano mo.
<laughs> Pangit.
Ayun o.
Oh, ganda na nga oh. Oh. Yan.
Ako naman, nakita ko yung page nyo sa mga ano, share ng mga customer mo. Ayun, magaling to ako. Eh, nakikita ko eh, halos lahat ng mga motor. SA. Sabi ko baka expert sa SA ah, kaya dito na ako pupunta.
SA. Oo, more than more than a decade of experience.
Kasi usually, lahat ng mga lahat, lahat ng mga ano, tawag dito, mga malalapit sa amin ng mekaniko.
Oh.
Puro mga ano, y- ah, Mino, sir, accessories, wala akong mabibilang.
Okay, mga scooter.
Ah.
Bago pa actually, bago pa actually ah SA, mekaniko na si Epe.
Okay, boss?
Kaya nagkaroon lang siya ng ganito eh. Kaya naging na master niya dahil makagrupo niya sa kanya napapagawa.
Okay.
Okay na.